Okay guys.
Ano sasabihin ko?
So, andito kami pala sa labas ng aming mga bahay. Kasama yung mga tropang ilog. So ngayon, medyo naubusan kami ng pulutan, no? Wala na may mapulutan. Yung may isang tropa kami pinapunta doon sa dulo, eh, doon, no?
Ayan, ayan, parating na, parating.
Ayun, no?
Parating na siya, parating na.
Eh, sa dulo doon, sa pinaka dulong-dulo, doon kay Paring Sarge.
Parating na. Kasi
Ayun si, ano, parang dyan.
ito ang inumin namin, oh.
Oh.
<laughs>
Kasi wala pulutan, mahirap, no?
Oo, may, ano, eh, tapos ito lang yung inumin namin maliit.
Oh, ngayon, ayun, yun. Ayun na, may dala na pala siya eh. Ayun pare, oh.
Oh, ayan, ayan, parating na, oh. Ayan, ayan, parating.
Ay, ito yun, nangingilan sa dulo kasi ang pait daw kasi ng inumin, walang pulutan.
Ayan, ayan, parating na, oh. Oh.
Oh!
Ano yan? Saan galing yan?
Galing to sa ano, Shangri-La Hotel.
<laughs> Ayun. Ngayon, papakita natin to kung ano.
Shangri-La Hotel pa yan, galing.
Ba't puro sabaw lang?
Eh, wala nang laman eh.
<laughs>
Naubos yung laman eh.
Pre, hindi mo.
Ano sabi doon?
First class yan eh.
Ano sabi doon? Nang buraot.
Ah.
Ha?
Nang buraot ka na naman yata doon.
Hindi naman, sabi nila na ano. Dapat kanina pa daw, hindi pa naubos. Nanghina kayo.
Kumuha na.
Ay, ibig sabihin wala talaga doon.
Oh, wala, sabaw na talaga.
Yeah, siyempre, papakita.
Sarap yun, pre.
Kulang na lang to puto.
Di, ano yan, galing Five Star
Nga.
Ah.
Hotel yan.
Di, lutong Ilonggo yan eh. Solid yan.
Ah. Ah, tikman nga.
Sulit yan, pre.
No? Di ba? Ano lasa?
Wow.
Oo, dinuguan talaga.
Sarap.
Sarap.
Sabaw pa lang, panalo na, pre.
Sarap na, sarap.
Sabi nila, ang manalo daw, sabaw. Hindi yung nag-ikakain sa sabaw.
Eh di dapat ang luto sila dinuguan na may sabaw lang, no?
Mm. Yun maganda, pre.
Eh ito, saan pupunta mo?
Susundo pre sa akin misis pre.
Bakit?
Uy.
Galing sa trabaho.
Baka naman. Ba't ganyan ang forma?
Okay tayo.
Wala pala akong sombrero.
Daming so.
Oo.
Ba't ganyan ang forma natin?
Para pogi.
Pwede, pwede. Magdala ka ng helmet, pre.
<laughs>
Baka may huli dyan mamaya.
Wala man ako helmet.
Ha?
Wala akong helmet.
Eto.
Eh, sabihin mo lang yung mga huli na wala kang helmet.
Nang buraot.
Sabi mo wala akong helmet eh.
Ah.
Nang buraot ng tropang Ilog chapter, no?
Di, pag nahuli siya, sabihin lang niya nung huli doon na, "Sir, wala akong helmet. Problema niyo na yan." Pwede, pwede.
Hindi. Kanina kasi ating pulutan dyan, medyo ano na.
Oh, pwede na.
Oo, medyo hindi na masyadong type.
Di, kasi kanina hindi natin naisipan na mamulutan eh. Ngayon na naisipan natin mamulutan kasi na, marami na nainom eh.
Eh, nakakaumay na rin yung pulutan natin. Kaya, ngayon, dumiskarte yung tropa. Eh, ito yung nadali, oh.
Yun, galing Five Star Hotel.
Ayan, oh.
Yun.
Kanina umaga pa, dinuguan. Parang puro sabon na lang yata binigay sa atin. Pero, goods pa rin.
Di okay pa rin yan. Masarap pa rin.
Thank you pa rin. Masarap pa rin eh. Kasi lutong Ilonggo yan.
Oo, sinigang.
Shoutout pala kay Parang Sarge. Galing sa kanya yung pulutan na yan.
Sarap yan.
Ayun, yun. Napakalayo. Doon pa sa galing sa dulo, oh.
Oo. Di, sabaw pa nga na, no?
Pinakadulo, doon pa sa galing.
Panalo na eh.
Para makahingi lang ng pulutan, no? Eto, oh.
Di nga sabaw pa lang, panalo na eh.
Oh, ayan, si Dodong ni yung ano natin, yung tagahingi natin ng pulutan kasi.
Mm. Oo, isipin mo.
Oh, solid na solid, guys.
Yun nga.
Shoutout na tayo, pre, oh. Hi. Hi muna tayo.
Tagay.
Hanggang sa lumay-pay-pay-pay.
Ah, ayan, parang dyan dyan, oh.
Wala ko, hindi ako nagiinom ha.
Oh.
Kumakain na ng pulutan.
<laughs>